Hello, hello mga Bebe Love! So, nandito kami ngayon sa Hidden Garden. Ayan, kasama ko po sila Agatha and Miss Tin and mismong
Hi!
Hi.
may-ari ng Hidden Garden.
Hello po, hello. Hi. I'm Joseph and actually di ako owner. I'm akong parents and owner. Ako lang nagmamanage.
Okay, owner ka na rin, sir, kasi
How are you, sir?
<laughs>
anak ka eh. Ay, so, sir, kanina, thank you nga pala, ano, kasi si sir pala pinakain kami dito sa kanilang ano.
Yes.
Ah, yes, thank you dyan kay Sir Anthony, ano, kay Boy Tunok.
Yeah, mas thank you, thank you liwat, thank you. Mm.
Dahil sa kanya, kaya kami nandito. Sir, kailan po nagbukas yung Hidden Garden? Kasi ako, sir, first time kong nakapunta
Um,
Ako din, first time.
dito eh.
tag, tag,
First time mo din, di ba?
First time ko din, sir.
Ah, second time, pero nang pumunta ko dito, hindi ako nakaupo dahil ang
Ikaw?
Madaming tao.
dami ng tao.
nag-open kami by two thousand eighteen or nineteen.
Wow.
Almost five years.
O M G.
Oh, almost five years.
Nasaan ba ako ng mga panahong yun? <laughs> Nandyan lang naman ako sa likod.
Mm.
Kasi click sila. Ibig sabihin, ah, tumagal dahil
Pumatok, pumatok.
Siguro, si- siguro kasi ma'am kasi hidden kasi kaya siguro hindi mo
marami silang nag
Oo.
nakita.
Kasi pansin ko, ah, sir ha, tanong lang, kasi kanina habang nakukuha ko ng video, kasi naglilibot din ako, napansin ko lang sa labas.
<laughs>
So ano ba yun? Sa ano ba yun? Dahil hidden to, kaya walang signage?
Ah, is- isa siguro yan po sa ano namin na wala talagang signage.
Marketing strategy.
Marketing strategy, walang
Mm, kaya hidden
In
signage.
talaga.
fairness,
Walang
Kasi nga,
speaking.
signage.
hidden, oh. Mm,
Hidden.
Magaling, magaling.
taba din ang utak.
Uh,
So, sir, nung nagsimula kayo, hindi nyo in-expect na ganito yung magiging ano, kalalabasan?
oo. Mm, siyempre kasi nagsimula kami dito pong mga customer namin, mga driver sa truck.
Mm.
Kasi muna, diyan kami sa convenience store, yung Been There. Yan yung pinakaunang store namin. Maliit lang.
Mm.
And then, yun, awa ng Diyos na medyo lumaki naman siya. Hanggang ganito na.
So, ibig sabihin, good yung business.
Mm-mm.
Good ang business.
Oo.
Mm, so
Kasi nga,
Good and running.
far,
oo.
dito, dito kasi dito, kaya dinudumog siya ng customer kasi meron silang ano, merong billiard, no?
Yes,
meron na.
Tapos may bar.
napansin ko, ma- may nakita ko kanina may bilyaran.
Oo.
Bilyaran.
Ang sarap ng sisig.
Oo.
Ay, thank you po.
Tsaka yung manok.
Ah, ay, ang manok!
Salamat.
Wait ha, wait lang. Speaking of manok, Diyos ko, Lord, naka-order pa ako ng dalawang order.
Dalawa pa.
Nabitin ako dun sa, ayan o, at eto.
At meron pa!
Oo, may nireserve pa kaming manok.
<laughs> Tinago natin.
Sir, tanong ko lang ha, kasi naiintriga ako. Sa lasa niya, sobrang malinamnam at juicy, juicy talaga,
Malasa.
Mm.
malasa talaga. Ano po ang sikreto po?
Teka, teka. Miss Nati, teka lang ha.
Sikreto nga. <laughs>
Nagtanong na ako kanina.
Mm.
Sino ang naggaw may gawa niyan?
Saan galing?
Inosente po siya.
Oh.
Sino ang gumawa?
Sino ang gumawa niyan? Alam mo kung sino nagtimpla?
Oo. Oh.
Yun.
Ah, ano, honestly, ano yung yung ano namin talaga from Cebu, yung some of ingredients namin kasi wala dito.
Recipe.
Wala
Ah, okay.
Hmm,
Okay.
So, inaangkat.
dito, wala wala.
ah, kaya pala ba
Oo, so minsan wala kaming may chicken pero wala kaming sauce. Minsan nagko-close kami dahil nga doon pa kami kumukuha.
Oo.
Cebu pa, Taste of Cebu.
Ah, ayun.
Legit talaga, promise ha.
Ang sarap na.
Hindi ako nag-sauce pero malinamnam na talaga.
Hindi na kailangan ng sauce.
Oo.
Yeah, thank you.
Walang halong biro po, walang halong kaplastikan po.
So,
Pag ako nagsabi na masarap, masarap talaga yun.
And for only two hundred seventy.
Grabe, karasa. Ano yung timpla? Parang, diri ko pa nga ni siya ginsasawsaw ha.
wait, try ta.
Bis, diri ko pa siya sasawsaw pero ang iya timpla, grabe, parang nakasawsaw na sa ano.
Hindi nila kinokompromiso yung sarap ng produkto para lang makabenta.
Mm.
Correct, oo.
So, nandun pa rin sila sa recipe talaga.
Yeah.
Like,
Bakit Mang Miling po ang pinangalan nyo dito sa man- manukan nyo?
Mm. Ano po, bali, um, grandfather po ng partner ko po.
ah,
Ah, okay.
Mm, doon kami kumuha yung lolo.
Ah.
Grandfather.
Oo.
Oo.
Supposedly, sa lolo ko sana, kaso Rogelio eh, parang hindi siya, mm,
Pero catching ah.
Mang
Catching
um, Manila.
Miling Lechon Manok.
Para siya ganun. Pero ano yan, ma'am, um, parang dito talaga yan. Ah, hindi yan franchise, hindi yan talaga ano, kami.
So, sariling,
origin.
original.
oo, oo, oo.
Oo. Kakaroon din po kami ng pang magpapa-franchise po kami ng
Ay, that's good news.
Ah.
Mga Bebe Loves, nako, kung gusto niyo mag-franchise, eto na po yung perfect.
um,
Mang Miling Lechon Manok. Kailan po nagsimula yung Mang Miling Lechon Manok?
um, this year lang po, by January siguro.
Mga Bebe Loves, try nyo talaga. Promise.
Thank you.
Legit talaga na masarap.
Actually, naghanap ako ng kung meron pa. Sabi niya sold out na daw.
Ah, every night talaga, yung goal
Oh.
Mabilis.
namin, ma-sold out talaga kasi hindi kami nagbebenta ng, for example, oo.
Ah,
Kasi yung chicken talaga, medyo ano na siya, hindi na siya juicy pag bebenta pa
tama.
Ah,
paggabi.
Tama.
kaya
Baging
Oo.
Naubos na.
bago.
Sana.
Dito lang po yan sa Mami.
Sa Mang Miling Lechon
Thank,
mamili nga. Kung hindi ako nakapunta dito, hindi ko malalaman na meron palang masarap na lechon manok dito.
Manok.
Tama.
Oo, mula ngayon, dito na ako. Siyempre, kay Mang Miling.
Dito na talaga ako.
Oo.
Ay nako.
thank you po.
By delivery?
Ah, sa Nomnom.
Ba't kagalit?
<laughs>
Eh, excited ako eh.
La laging galit to eh.
Oh.
Laging galit to mga Bebe Loves.
Parang may ka...
Nomnom po.
Ay, sa Nomnom,
Nomnom.
Ah, through no, no.
available siya sa Nomnom.
Mm, pwede, apo, pwede po magpa-reserve.
May page sila, ha?
Ano yung page niyo, sir? Sige, sabihin niyo ano ng page niyo.
Um, Manmilings Lechon Manok lang po, yung page namin.
Yeah.
Ayan, so mga Bebe Loves, pag hinanap nyo yung Mang Miling Lechon Manok, nasa Hidden Garden.
Nasa Hidden Garden.
Ano?
Yes. Tapat,
Ayan.
Harap lang po ng ano, ng J N F.
tapat, tapat ng pure.
Yes.
Itong space na to, parang ano namin, in-improve namin for ano din. Kasi sabi kasi nila yung Hidden Garden, more on mga bata. So ngayon naman po, ina-, eh,
Mm.
Ah.
kinikater na po namin yung mga thirty-five above. Dito yung mga thirty-five years old, oo, dito para, mm, itong space na to dito, para,
Pasok. Pasok na ako.
Eh, dito.
uh,
Feeling kasi ng mga medyo oldie na, like us, na hindi na sila compatible sa ganung setup.
opo, opo, opo. Mm-mm. Actually, nga, kaya nga parang pinilit ko talaga
Okay.
So, naghan...
dito yung area natin kasi pinopromote ko talaga to.
Yes, tama.
Nga dito talaga yung gusto mag ano lang, ng San Mig Light lang, ganyan, ganyan lang.
Grabe guys.
At ano, may video
Chill-chill lang.
Mm,
okay, no?
Yes.
mm, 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 mm.
Oo.
Tsaka malamig ha, naka-aircon.
Wala, yes, air condition, mga Bebe
Oh,
Mm, mm,
Loves.
Aircon.
How much po yung rental dito?
mm, mm, mm.
Dito lang mismo
Ito
Ito lang, ito lang area.
sa K T V room nyo?
po, nasa three thousand lang po.
ay mo.
three thousand.
Ah, okay.
three thousand.
Good. Mga ilang tao po yung ano?
Free of use na yung video.
Nasa, hmm, Free na po.
Free use.
Opo, free na po.
Ah, free use. Kung
Na ilan,
Mm.
dito mismo
mag, ilan yung mga makakasakto,
Ah, three thousand
yung food.
Dito, kaya
sakto rito?
included na yun.
siguro mga nasa forty. For,
Hindi, iba din yung food.
For,
mm.
Yung food is order lang, sir, no?
Pwede naman po yung one thousand consumable naman.
Ah,
Ah, good.
Mm.
okay.
So parang may K T V ka na.
Not bad, ha? Oh.
Not bad, not bad.
Yung three K mo, may libreng video okay, naka-air conditioned room ka pa.
Oo naman, Diyos ko, saan ka pa?
Tapos may consumable ka pang isang libo, di ba?
Oh, di ba?
oh.
Thank you, thank you po sa Summer Vlogger.
Mas lalo na. Oo.
Salamat po. Thank you.
Thank you, sir. Thank you for the accommodation.
Oo, thank you ha. Maraming ang bait ni sir, no?
Thank you
Okay, sir, thank you,
Oo.
po.
Unang ano pa lang namin, Diyos ko, ang bait ni
thank you. Sa,
And thank you din po sa mga mga katago.
sir.
Katago kasi yung tawag namin sa Hidden Garden.
ah,
Mga
Ah, mga
Sa mga nagtatago dyan.
katago.
katago.
Mm-mm. Hidden Garden.
Ah, oo nga, kay Hidden.
Katago. And then sa millennials. Mil-, millennials. Um,
Sa mga Millennial.
Ah, yun.
sa mga kasabwat, sir.
mm.
Uy, ano ha?
Yun!
Ang ganda nun. Kasi miling, mang miling lechon manok, pero mga millennials.
Millennials. Witty, witty, witty.
Yes, yes po.
Oh, ang witty talaga.
Mm-mm, mm-mm.
Sinong nakaisip doon?
Thank you po.
Ikaw?
Hindi po. Bali nag ano lang ko sa Facebook na kung kung sino mag, magbigay ng magandang ano, tapos magbibigay
As,
About.
kami ng lechon manok.
uy, ang galing ha, ang galing.
Wow!
Oh, ang galing naman.
Mm-mm.
Tapos yung Hidden Garden, mga katago. Magtago na kayo.
Sa mga gusto
<laughs>
Oh, ito ang istorya.
magtago.
Dito sa Hidden Garden.
Gusto mo magtago pero nag-enjoy ka, Hidden Garden lang.
Mm. Mm. Thank you po.
Yeah!
Thank you.
We